So maraming nagtatanong kung paano maglaro ng ah, middle game. So number one ay kailangan marunong ka mag-attack. So kung di ka marunong mag-attack, kailangan mo mag-aral ng tactics. So mag-solve ka ng mga tactical position or yung tinatawag na chess puzzle. Ah, so tandaan mo kung ano yung ah, kailangan i-sacrifice. Kasi lahat na pieces ay pwedeng i-sacrifice. So for example dito, pwede mo i-sacrifice yung queen, pwede rin yung, uh, yung knight. So pag-aralan mo kung pwede siya i-sacrifice o hindi. So ang pangalawa ay kailangan marunong ka mag-calculate ng moves. So forcing lines, lahat na move ay force. So kung uh, hindi ka marunong mag-calculate, so kailangan mo pa rin mag-practice or i-practice. So madali lang pag-aralan yung calculation. So dalawang klaseng calculation, long range at saka short range. Yung kung sa tingin mo yung ano mahaba, kung hindi mo kaya yung mahaba na ika-calculate na move, so wag mo na lang ituloy yung uh, plano mo na mag-calculate. So, mas better para makasave ka ng time, yung ano lang, uh, short range lang na calculation. Uh, short range at saka long range. So, for example, ang ganitong klaseng uh, calculation ay short range lang ito. So, uh, pagkatapos ay uh, maglaro ka, tingnan mo yung mga games mo kung uh, ano yung mga moves na na-miss mo, yung kailangan mo i-improve para mag-improve yung paglalaro mo sa chess. So mabagal yung improvement mo sa chess pag hindi mo pag-aralan yung style mo sa paglalaro or di ka mag-aral ng uh, tactics at saka in-game. Okay, so ito lang yung ideas dito. So kailangan alam mo kung ano yung reason ng ano ng move. Okay, so knight f six. Ang ideas dito ay para ma-open yung G file. So ito ay force move ito eh kasi pag i-move niya yung kanyang king, mayroon yan checkmates. O bad move yan. So kailangan marunong ka rin mag-analyze ng good move at saka bad move. Kasi pag nag-play yung kalaban mo ng bad move, so alam mo yung good move na uh, gagawin mo. Okay, so uh, force siya dito na kakainin yung knight.
So ang next na move ng white, pawn takes pawn, hindi ito force move, pero may, may double threat yan. May threat yan na queen sacrifice, queen takes rook. So ito yung mga short range lang na calculation. Queen takes rook followed by rook d eight mate. So ito yung sa kabila. Uh, queen g three followed by uh, mate. So parang walang depensa dito yung ano yung uh, black dahil sa double threat na to. So pag nag queen g four siya para ma-stop yung queen g three, may queen takes rook. So kung gusto niya ma-stop ang uh, uh, queen takes rook, so kailangan niyang mag-move ng uh, queen takes f one. So i-sacrifice muna yung uh, yung queen, tapos pag-capture ganyan. Oh, so hindi siya na ano. Okay. So kung example, pag nag-capture siya dito ng queen, pwede naman eh. Tapos mag-check siya dito. Kailangan yung ginawa niya, so king takes queen sana pwede. Ah, ganun pa rin dahil kahit mag-rook takes rook, rook takes queen, mayroon. Ah, dito walang depensa eh. So mag-rook A eight siya. O ganun pa rin, hindi makalabas yung ano, rook yan. Okay, wala talaga. Rook takes F one, so may move siya nga E five, capture lang. Ayan, tapos may threat na naman dito, king H eight. Okay, nag-rook E one. Okay, so after rook E one, okay, mayroong move dito. Okay, so magmo-move siya ng bishop. Okay, tingnan natin. So ito advance, advantage na dito yung ano, yung white kasi pag lumabas yung bishop dito. So for example, dito siya sa B seven. So mayroong uh, move dito. Uh, so yung threat, tapos pag nag-move siya dyan, so so ito may follow up na rook. So may follow up yan dyan dito. May attack. So hindi siya makamove ng ano, rook. Uh, may attack dito sa ano eh. Sa bishop kung B seven, kung bishop E six ganyan. So ganun pa rin pag nag-move siya ng bishop D seven. May attack yung white. So hindi na yan mano, unstoppable na yan. Okay, so dito ang ginawa niya, yung ibang possible move dito. Kung nag-move siya E five instead of queen takes rook. So may mate. Ang ideas ng E five para hindi maka-play queen G three. So pag nag-bishop A six siya, ganun pa rin eh, queen G three.
So, ibig sabihin dito, para ma-improve mo yung paglalaro mo sa chess, kailangan marunong ka mag-attack. Pag hindi ka marunong mag-attack talaga, ah, medyo mahirap yan. Kasi may mga posisyon na ang susi or yung key moves ay ah, attack lang talaga. So yan po ang isa sa mga ideas. Ah, paano mo ah, i-improve yung paglalaro mo sa ah, middle game.